Ito ang programang salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang inyong mga kwento sa Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Ito ang kwento ng My Lucky Isandaan.
Ang negosyo naman, 99% lakas ng loob, 1% puhunan.
Libre ang mangarap. Pero si Butch Salvador, naabot ang kanyang pangarap na negosyong Car Magic dahil daw sa puhunang ₱100. High school lang ang tinapos ng 38 anyos na si Butch Salvador. Pero ang dating pastor, 100% sa pagpupursige na umasenso.
Gusto kong patunayan na kaya ko on my own. Pero napaka-depressed ko na nung panahon na yon kasi talagang walang-walang-wala.
Sa kwento ni Butch, negosyong pangkotse ang kanyang nakikita. Ganito ang kanyang naging diskarte noong 1998. Pagpapalimbag ng orihinal na anunsyo, libre ng kanyang pinsan, 10 piso para sa 20 pirasong kopya na kanyang isisiksik sa windshield ng mga sasakyan. At dapat may bangga o gasgas. Mga 50 pesos para sa pamasahe noon. At ang natitira, pambayad sa payphone sa kapitbahay. Kahit hiram lang dati yung kanyang mga gamit noon, nung una ha, yung kanyang compressor, yung kanyang spray gun, pati yung kanyang mga pintura, ay pumatok ang ideya ni Butch. Nasa loob lamang ng 24 na oras o isang araw, ay yung mga kotseng may bangga, may sira o mga gasgas, mababalik daw sa dating forma. Parang magic.
Opo.
Tandang-tanda pa ni Butch ang pangalan ng unang customer ng Car Magic, si Mrs.
Magpapaservice po sila. Anong time po? Sige po, ma'am. Isasend po namin si Weng.
Panganiban. Suki pa rin niya ang ginang hanggang ngayon.
Yes, ma'am. Okay, thank you po.
Sa 500 pesos na down payment na hiningi noon ni Butch, dito niya kinuha ang pambili ng iba pang kailangan. May kinontrata naman siya kasing pintor na gagawa sa kotse. Nagustuhan ni Mrs. Panganiban ang gawa sa loob lang ng isang araw. Kaya nang bayaran na,
Yung 2009, hinawa ko na napakahigpit. Hinawakan ko na napakahigpit. Pumikit ako at pinangako ko sa sarili ko, ayoko nang mawala ng pera kahit kailan.
matapos ang 10 taon, lumawak na ang negosyo ni Butch. May 29 na prangkisa na ang Car Magic. Meron na rin siyang pest control.
Home service massage, at ang Magic Pack na naglalaman ng iba't ibang anunsyo ng mga bagong produkto at serbisyo. Si Butch ang nagmumudmud nito sa mga subdivision. ₱1,000 ang bayad kada advertiser. Kaya kung 30 hanggang 50 ang advertiser sa Magic Pack kada buwan, aba, 50 mil halos ang kita ni Butch. Ngayon ay hindi na raw problema ni Butch ang pera, ika nga. Papirma-pirma na lang siya ng tseke. Pero marami na siyang binigyang inspirasyon sa buhay, tulad ng tauhang si Doming.
Ang natutunan ko pong leksyon kay Sir Butch is pagiging matyaga. Simulan mo sa pinakamaliit, pag pinagsama-sama yan, magiging malaki yan.
Ito ang nagpapaalaala kay Butch na kapag nakakaluwag na sa pera, hindi luho dapat ang unang bilhin, kung hindi ilaan na ang perang pinagpapaguran sa negosyo.
Ang negosyo naman, 99% lakas ng loob, 1% puhunan, 100%, 100%.
Ang nagagawa nga naman ng ₱100, ano po, nasasamahan pa ng sipag at diskarte sa negosyo. Sino nga ba ang may sabi na wala nang magagawa o mabibili sa ₱100? Nagkakamali kayo.